Limar?
Karding! Karding!
Vicente, dito sa kabila.
Karding, kailangan makalabas ka na ngayon dito. Nasa panganib ang buhay mo.
Vicente, yung mga bata, si Clarissa.
Ewan ko, hindi ko alam. Ang importante, makalabas ka na ngayon dito. May kutob akong sasalbagin ka. Marami na silang tinigok dito.
Kosa, kosa, tao. May tao sa labas.
May dala ako. Eto. Oh.
Sandali lang.
Hoy kayo, may mainit na tubig ba kayo dyan?
Meron na, sir. Pengi nga. Dali!
Oo, sir.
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 Marceliana, Agkamaran, puntahan ninyo ang baryo Mabitak. Alamin niyo ang nakawan nangyari doon. Isama niyo na tuloy si Pinlac.
Yes, sir.
Sige, lumakad na kayo.
Bandang kanan, bandang kanan. Kaliwa mo pa. Diyan, diyan, Vicente. Yan. Tulak mo. Tulak mo papunta rito. Yan, Vicente.
Peralta.
Sir.
Hindi ba off-duty ka na ngayon?
Oo, sir. Kaya lang ho eh, hindi ko pa ho natatapos yung report ko, sir eh.
Di bale, nandiyan naman si Medina. Siya na ang magtatapos niyan. Tuloy mo na off-duty mo. Pahinga ka na.
Sige, sir.
Bandang kanan, bandang kanan.
Yan. Itulak mo papunta rito.
Maraming salamat po uli, sir.
Maiwan ka dito, Medina.
Hepe, ipapasyal na ba natin si Villamar?
Buksan mo!
Sige. Iputok mo. Nang matigok itong hepe ninyo.
Baba niyo yan!
Hayop ka, hepe. Matindi ang ginawa mong pagtatakip sa pagkamatay ng aking kapatid.
Sibat na! Dili mo! Okay!
Anong kalokohan to? Saan ang punta nyo?
Dudulog kami kay Congressman upang iparating sa kanya ang hindi makatarungang pagpapahuli at pagpapakulong kay Carding Villamar.
Hindi nyo ba alam kung gaano kabigat ang kanya kasalanan?
Pero pinasok at pinaputukan ang kanyang bahay nang wala man lang dalang mandamiento de aresto.
Pumatay siya ng mga tauhan ng pamahalaan, ng mga tao ko.
Paraanin mo kami. Si Congressman ang gusto namin makaharap.
Hindi maaari. Kung ayaw niyo masaktan, ang mabuti pa ay maghiwa-hiwalay na kayo.
Nasa batas ang aming sinasagawang pagkilos. Hindi ba't yun ang tungkulin niyo? Ang pangalagaan at ipatupad ang batas?
Tama ang sinabi mo. Tungkulin namin pangalagaan ang katahimikan at kapayapaan ng mga tao laban sa mga nanggugulong katulad nyo.
Hindi kami aalis dito hanggat hindi namin nakakausap si Congressman Doliente.
Ha, hindi kayo aalis, ha?
Hindi mo ba alam na naglalaro ako?
Kasi ho, Congressman, nakatakas ho si Villamar.
Ano? Paano nangyari yun? Nasa lambat niyo na! Nakawala pa?
Hindi ho namin sukat akalain.
Ang ibig mo sabihin, sa dami niyong yan, nalusutan pa kayo.
Hindi nga ho namin akalain. Binigla nga ho kami. Hindi namin alam na meron palang baril. Naunahan nga ho ako eh.
Masyado ka kasi tiwala sa sarili mo eh. Kaya lagi ka napapahamak. Eto ha. Ngayon din, pamalita mo sa buong Evangelista na magbibigay ako ng isang daan libong piso sa sino mo makakapatay sa Carding Villamar na yan. Naiintindihan mo? Patay!
Aling Esther! Aling Esther! Aling Esther!
Oh, Clarissa!
Aling Esther! Makikisilong na ho kami. Ginaw na ginaw na ho ang mga bata eh.
Naku, Clarissa! Hindi pwede! Hindi pwede dito! Sa iba na lang kayo lumapit.
Sige na naman ho. Kahit ho hanggang tumila lang ang ulan.
Naku, baka, baka dito pa kayo makita. Pati kami! Ma-
Chong! Mang Vicente!
Sumunod kayo sa akin. Pumunta tayo sa kumpare ko.
Napakawalang kaluluwa talaga ng dolyenteng yan. Pati mga batang walang malay, pinapapatay. Gawain lamang yan ng isang taong ulo.
Talaga matakaw sa kapangyarihan. Gusto niyo ubusin ang mga Villamar.
Tama naging pasya mo, pare. Na dito kayo magtago. Ligtas kayo rito. Lahat ng mga tauhan ko mapagkakatiwalaan mo.
Ikaw nga kaagad ang naisip ko, pare.
Siya nga pala, alam na ba ni Clarissa ang nangyari sa kanyang ama?
Maaaring sinasabi na ni Carding.
Alam kong darating sa ganito pero hindi ko inaasahan na.
Kailangan ko makauwi. Higit kailanman ngayon ako kailangan ng tatay. Para may mag-asikaso naman ang kanyang bangkay.
Maraming nagmamahal sa tatay mo. Alam kong hindi siya pababayaan. Mapanganib na rin para sa'yo lumantad. Ang mabuti pa'y dumito ka muna. Sa kalagayan natin ngayon, ang tanging paraan na lang ay ang hindi inaasahan, ang kunin si Doliente.
Carding, imposible ang binabalak mo.
Hindi, teka. Teka pare. Sa ganitong araw, ngayon, araw na ito, wala si Doliente sa bahay niya. Inuumaga yung nakaupo sa madyungan doon kina Vergara.
Doliente, sumama ka sa akin. O gusto mo nang maiwan dito?
Vicente! Nagkakagulo ang mga tao sa bahay ngayon. Ay, akala mo na kape mo. Nakuha ni Carding si Congressman Doliente kaninang madaling araw. Pinaghahanap sila ngayon. At may paanunsyo pa. Magbibigay daw ng isang daan libong piso sa sino man makakapatay kay Carding. Hinahalughog nila ang mga pinagtataguan nila. At lahat ng bahay pinapasok.
Ano hong gagawin natin ngayon?
Villamar! Villamar! Sa mga oras na ito, ay sinusuyod na ng lahat ng mga tauhan ko ang buong Evangelista sa paghahanap sa akin at sa iyo! Bukod doon, maraming taong nangangailangan na nag-uunahan, mapatay ka!
Dahil na rin sa malaking halaga nakapatong sa ulo mo! Wala ka na iba pang matatakbuhan, Villamar!
Iisa lang mahalaga sa akin ngayon. Ang kaligtasan ng mga pamangkin ko. Kapalit ng kaligtasan mo. At habang bihag kita, masisiguro ko ito.
Hindi pa naman huli ang lahat. Maaari ko pa namang makalimutan to. Makalalabas ka pa rin. At ang iyong mga pamangkin, dito sa Evangelista, ang ligtas. At yung sandaan libong piso nakapatong sa ulo mo, kalimutan mo na yon. Bibigyan kita ng limandaan libong piso. O kaya, isang milyon. Kapalit ang kalayaan ko.
Huwag mo na akong gawin, Doliente! Alam kong wala kang ibang hangad, kundi malipol kami mga Villamar.
Kung ganon, ilan pala makipag-usap sa'yo!
Alam mo pala eh. Saan ka pupunta?
Lalabas ako sa lugar na ito para mapigilan mo ako, barilin mo ako sa likod.
Tulad ng ginawa mo sa akin, kapatid. Humakbang ka pang muli. Malalaman mo.
Alam mo, Villamar? Villamar? Villamar?
Kalagan niyo ako! Dali! Kalagan niyo ako! Patayin mo ang hayop na yun! Hanapin niyo at patayin mo! Patayin mo! Dali!
Wala.
Suyurin ang buong lugar. Andyan lang yan. Ano pa hinihintay nyo?
Tara!
Oh, tayo na.
Oh! Asa na? Napatay niyo na!
Nawala ho, Congressman.
Anong wala? Nasa loob lang yun! Hindi niyo nakita!
Eh kasi ho eh.
Ano kasi? Puro kayo mga ang dami-dami nyo hindi nagagamit ang utak nyo! Wala kayong mga silbi! Ano, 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 andun, andun! Ay, tayo!